Hi, good morning. Halos patapos na pala akong maglaba at ihahanger ko na itong mga damit isa-isa at para maisampay na sa labas. Kahapon naman, nauna ko nang nilabhan yung mga damit ni Bien. Ngayong umaga naman ay ang mga damit ko. Batch by batch ang paglalaba ko. Pero hindi ko pa rin naman nilalahat. Tapos bukas kung kaya naman, yung mga damit naman nila ate. Kung lalahatin ko naman o tatapusin ko lahat ang mga labahin, ay baka bukas na ako matapos dahil sobrang hina ng tubig dito sa amin. Ang sabi nga nila ay aksayado raw sa tubig, pero siguro depende rin sa sitwasyon dahil ewan ko ba, mahina talaga ang tubig dito sa amin at sa madaling araw malakas ang tubig. May nagsuggest din na bumili na raw kami ng automatic washing machine. Iniisip ko rin kasi baka kapag nakabili na ng automatic washing machine ay dapat malakas din ang tubig sa bahay dahil kung mahina, mahihirapang umakyat ang tubig. Pero sa ngayon, tiyaga-tiyaga na muna sa ganitong paraan ng paglalaba. Nakakapagod man pero okay lang. Ang iniisip ko na lang na kapag napagod, pwede namang ipahinga ito. At kung hindi man natin natapos ang gawain, ay pwede namang ituloy bukas. Ang importante ay napagsisilbihan at naalagaan natin ang ating pamilya. Naku, at napahaba na ang kwento ko. Pero ayan, tapos ko nang ihanger itong mga damit at para maisampay ko na rin sa labas. Napakaganda pa naman ng sikat ng araw ngayon. Anyway, kinabukasan na pala ito at nagluto si Mama ng ginataang bilo-bilo o sampelot ang tawag dito sa amin sa Pampanga. Mamayang gabi na rin kasi ang dating ng mga kapatid ni Mama galing Quezon. Kaya kami na muna ang magbebuena mano dito sa sampelot. Char! Naku, at ito na naman ang batang makulit. Ayan at ginawa ng trolley itong lalagyan niya ng laruan. <laughs> Saan na naman kaya pupunta itong batang makulit? Dito lang po sa favorite tambayan ni Bien at sakto namang paglabas namin ay may pumaswit sa kanya. At hay naku, ang kakampi pala niya sa lahat ng bagay. Sino ba namang hindi ma-excite umuwi ng bahay galing sa trabaho kung ganito ang sasalubong sa'yo?
Side.
Palaging ganoon ang salubong ni Bien kay Papa sa tuwing galing siyang trabaho. Anyway, tamang tambay na naman kami ng batang makulit dito lamang sa labas ng bahay.
Itinuturo ko kay Bien itong phone, ipinatong ko lang kasi dito sa may bakod. Ang kaso lang, hindi niya agad napansin. Kaya ayan, napakamot tuloy ang bata. Nasanay na kasi siya na nakalagay ang phone dun sa tripod namin. Pero nang makita na niya, ayan, at sabay takbo.
Bien, Bien.
Ayun at tumakbo na nga ang bata at muntik ko pang makalimutan itong phone. At nang kinagabihan ay dumating na ang mga kapatid ni Mama at may dala pa silang mga pasalubong. Salamat po! Kinabukasan na ng umaga ito at mag-aalmusal muna sila Mama bago sila umalis dahil may lalakarin daw. At sa araw na ito ay susunduin sila Mama papunta sa bahay ni Ate para makapamasyal, makapag-swimming at doon na rin sila matutulog. Anyway, eto nga pala yung pinto na nasimulan ng pinturahan ni Tatay. Yung sa may labas muna yung natapos niya. Itong dito sa may loob ay dinikitan ko lang ng wallpaper. Blue kasi ang talagang kulay ng pinto kaya talagang humihiwalay sa gusto naming kulay dito sa bahay. Kaya pansamantala ay wallpaper na muna ang idinikit ko. Pero ang sabi naman ni Tatay, pipinturahan na raw niya ito sa susunod. Ang lakas lang talaga makasyala kapag pintura ang ginamit. Okay, hanggang dyan na lang muna. Bye!